Umaasa mga kongresista na mas mapagbubuti pa ang serbisyo at biyahe sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kapag naisabatas na ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson Luis Campos Jr., nasa 2.8 billion pesos ang inaasahang matatanggap ng NAIA sa proposed 2024 national budget para sa upgrade ng kanilang mga infrastruktura at kagamitan, kabilang na ang pagbili ng bagong Communications, Navigation and Surveillance Air Traffic Management o CNS-ATM system. Kapag ito'y naisakatuparan at gumagana na, kumpiyansa ang mambabatas na mapapataas nito ang airport capacity at magbubunga rin ng mas marami at mas ligtas na flights. Bukod sa NAIA, sabi ni Campos, may pondo ring ilalaan para sa pagpapabuti ng sitwasyon sa iba pang paliparan sa bansa at pabor niya sila na dagdagan pa ang alokasyon para rito sa ngalan ng full recovery ng global air travel pagsapit ng 2025.